Hello mga mekos-mekos and ka-engagers. For today's video, ito lang muna siya kasi busy-busy ang life ko. So, kauuwi ko lang from work at seven thirty na ng gabi pero maaraw pa siya. Umikot kasi ako dahil sarado yung daanan ng mga bike dahil na ginagawa nila ng stoplight. So medyo napapalayo ako. Pero maganda naman magbike. Oh, ganito yung makikita ninyo pag nagbabike ko. Oh, di ba? Napakaaliwalas magbike kaya caring-carry lang. Mm. Everyday yan lang yung service ko, bike. Pag uh, winter, umuulan at malamig, hinahatid ako ng sasakyan ni Teo. Pero this winter, mag-aaral na yata ako ng driving. Parang ayaw ko ngang mag-aaral ng driving eh. Kaya ayaw kong matutong mag-drive dahil tanga-tanga ako sa driving. Madaling maano yung mata ko sa mga gandang mga tanawin, lalo na pag bulaklak. Ay Diyos ko, natitintal yung mata ko. Pero no choice eh, kasi minsan kasi tinatamad si Teo mag, ano, maghatid sundo. At saka matanda na rin siya eh. In the future, kailanganin ko rin niyang matutong mag-drive eh. No choice ako, kaya mag-aral na lang ng driving. Bahala na si Batman. <clears throat> Hmm, ganito kaganda ang aming panahon. seven thirty na ng gabi. Ngayon, madali ng mga nine o'clock. Papa, ano na yung araw. Kasi pa next month, herbs na. Pa herbs na kami next month. So, taglamig na naman. Ang ano lang ng tag, ang ano lang ng ano dito, yung tag-init, napaka napaka-iksi lang, three months lang. Kasi yung Frühling at saka herbs, malamig naman yan eh. So, ang tag-init lang talaga, summer is three months lang talaga. nine months is malamig. Yung herbs at saka Frühling, same same lang yan sila eh. Malamig pero may araw. Pero yung winter kasi talaga, talagang ah, panay ulan yan eh. Ulan, snow, ulan, snow. Uh, catastrophe talaga ang weather na yan.
Pero maganda rin naman tignan kapag puting-puti na yung mga <laughs> kalsada at dahon, lahat nag-frozen. Maganda rin siya tignan do. Yun nga lang, mag-usok-usok na yung ilong mo sa lamig. Hmm. O diba, ang ganda ng ang ganda ng panahon magbike. O diba? <laughs> For five years. <laughs> Ito yung service ko, bike. <laughs> Kaya siguro hindi ako tumataba kahit anong kahit anong kain ko ng marami. Dahil masyadong exercise ako everyday. Bike, bike, bike everyday. Yan na yung exercise ko. Plus trabaho pa. Walang madaling buhay sa abroad. Lahat naghihirap. Kayod kalabaw dito, uy. <clears throat> Akala ng iba pag abroad, ang ganda na ng buhay. Pero hindi nila alam. <laughs> Yung buhay abroad, napaka tadtad yung katawan mo sa trabaho. Kasi kailangan magtrabaho eh. Kung hindi ka magtrabaho, wala kang ibibigay sa pamilya mo sa Pinas. Na, kung solo ka lang, di okay lang. Huwag kang magtrabaho ah. Pero kung may pamilya ka sa Pinas at mahirap din, ako, wala, magkayod kalabaw ka talaga. Kaya hindi ka man pwedeng humingi ng pera sa apam. Nakakahiya naman. Tsaka hindi naman din talaga ako ganyan. Uy, mahiyain ako pagdating sa pera. Gusto ko mayroon akong perang sarili talaga. Kasi minsan matulungin ako eh. Madali akong maawa, magtulong, pero ah, kaya ito, nagsisikap din naman ako. Kahit na nga pasma-pasma na yung kamay ko sa <laughs> left and right na trabaho, <laughs> napasma na yung kamay ko, ma- namamanhid na nga yung kamay ko eh. <laughs> Buhay talaga, oo. Hahay, buhay. <laughs> Ah, ang alam ng iba pag abroad, <laughs> dunyang dunya na, naghiga na ng pera sa abroad. <laughs> Ay, subukan nyo mag-abroad nang malaman ninyo. Kayo kasing mga hindi nakapag-abroad pa, no? Hindi nyo alam yan eh. Hindi kayo mag-relate sa amin eh. Mga sinasabi namin, hindi nyo yan ma-relate hanggat hindi kayo kusang mag hanggat hindi kayo kusang maka-experience ng buhay abroad.
Tapos yung iba dyan, sarap buhay. Akala kasi, syempre may dumadating monthly-monthly. Hindi na marunong magtipid-tipid. Hala, hingi ng hingi na. Kahit ano na lang, Diyos ko Lord, maawa kayo sa kapamilya ninyo sa abroad. Mas lalo na siguro yung mga, yung mga D H, yung mga O F Ws. Mas lalo yan silang kawawa kasi nakatira talaga yan sila sa mga amo nila eh. Kahit kalabaw talaga yan sila. Kami, kalahati lang kami, hindi pa kami masyadong kawawa kasi hindi kami mga O F Ws eh. Oras lang yung work namin, tapos uwi sa bahay. Although nakakapagod pag nasa trabaho, pero hindi talaga twenty-four hours or twelve hours na trabaho. Hindi tulad talaga sa O F Ws, stay in, mga D H, stay in, baka kahit hating gabi gisingin ka pa. So, Maria Josep. So, hindi biro ang buhay abroad ha. Kaya maawa kayo sa mga kamag-anak ninyong nasa ibang bansa. Pahalagahan ninyo ang padala. Eh, eh, kigwa. Dito na ako sa bahay namin. Ito na, nagdaldal-daldal kasi ako. Hindi ko na namalayan na. Wala na, nasa bahay na pala ako. Kaka-vlog-vlog ko. Ka-vlog-vlog ko. Mahirap din naman maka-engage. Minsan maka-engage, minsan hindi. Oh, ah. Oh, ah. Ah, aray. Agoy. Dito na ako sa aming payag. Buah. Sige, mag-vlog muna ako sa mais ko. Oh, <coughs> oh, ganda oh. I-vlog ko muna yung, yung mais ko. In fairness pala sa mais ko. Kinain na namin kahapon. Ang sarap. Malagkit-lagkit. Wow. Mayroon akong tinira konti para sa, ayan. Mayroon akong tinira konti para sa bayaw ko. Ibigay ko sa kanila kasi nung nasa Pinas kami, sila yung nag, uy, dami ng kamatis hinog. Sila yung nagbisbis ba, nagdilig. So, ay, ang dami ng kamatis hinog na naman. Mag-harvest na naman si Irene, pechay ko. Pero marami akong pechay dun sa, sa glass house. Naku, yung strawberry, nagbunga pa, panay pa bunga. Ay, marami nang hinog yung kamatis ko. <laughs> Ay, Diyos ko, natutuwa talaga ako pag nakakita ako ng mga pananim ko na sobra na yung hinog. Tignan nyo naman yung ay my God, grabe talaga. Talagang worth it yung pagod ko sa pagka, pag ano, pagbungkal-bungkal nito para magtanim lang ng mga kamatis kasi, oh, tignan nyo naman yung bunga. Talaga namang nakaka, nakaka-inspired yung bunga ng pam-, kamatis ko, yung pananim ko. Ay, grabe. Thank you, kamatis. Oh, ayan, marami na siyang hinog. Mm.
Dami ng hinog ng kamatis ko. Marami na namang harvestin si Irene. Ako, nala, ay, wala na yung hinog na nandun na, oh. Marami na namang harvestin si, si Irene kamatis. Mga cherry. Mm. Wow! <laughs> Oh God, haharvestin talaga kita. Bukas na. Bukas na kita harvestin para medyo mahinog-hinog ka pa. Uy, naku, may nakatago dito. Oh, hinog na, oh. <laughs> Ah, ang cute. Ay, hinog na hinog na. Ayun pa, oh. Mm-hmm. Ang dami ng hinog nga. So, doon tayo sa kabila kong kamatis. Kasi marami pa akong kamatis. Tignan nyo, oh. Puro usog. Ang dami-daming bunga. Hmm, grabe. Nakakaano talaga. Everywhere bunga. Ay, nako, ang sigla-sigla talaga kapag ganito yung pananim mo. Ah, kahit na nangangalay na yung kamay ko sa kaka, kakatrabaho. Masaya naman tignan yung mga pananim na na. Ang daming bunga. O, tignan nyo yung grapes ko. Oh. <laughs> Hinog na ba kaya to? Uy, grapes, mahinog ka na please. Ang dami mo pa naman. Mm. Mm. Grapes everywhere pa naman tong. Kaya pag nandito na yung anak ko, sus, tiba-tiba yun siya sa mga prutas. Kay, daming prutas dito. Hmm? Daming bunga ng grapes ko. Sus, bunga lang. Ito yung kamatis ko dito pa, oh. Ang dami kong, dami kong tanim. Hmm. Hmm, dami ring bunga dyan. Hmm. Hmm. Ayan, hinog-hinog na, mayroon ng mga pula-pula. Mga pula-pula sa pag-ibig. Mabuti pa yung kamatis. Umiibig. Yung nagtanim, hindi na marunong umibig. Wala na yung puso, namatay na yung puso, matagal na. At ayaw ko nang umibig pang muli. Dahil magtutumboy na ako. Ang dami ng hinog. Ang dami ng hinog. Ah. Tama na yung vlog-vlog ko kay sobra ng haba. Mayroon pa nga akong kamatis doon. And ayan naman ang mga petchay ko. O, tignan nyo. <laughs> Lumalaki na yung mga petchay ko. At ito naman ang ampalaya ni Irene. O, di ba? Mm. Lumalaki na rin yung palaya ko. Mayroon na siyang mga, mga bunga in fairness, ya.
So scheiße.
Tapos yan.
Schatzi,
Pechay ko.
you must help me.
Mm, mm.
Schatzi.
Die Scheiße, die Mo
So, malapit na silang lumaki. Oh. Kamatis pa din. Bulaklak. Dito naman, meron ako ditong string beans. Pero kay hindi pa man namunga. Uy, ay. Ayan yung batong ko, guys. Ay, ang tawag nito. Ayan na, pabunga na nga siya. Batong! Bigyan mo ako ng maraming bunga, batong, please. Ayan. At ginawaan ko siya ng kutay-kutay dyan. Hmm, kutay-kutay. Hmm. At kamatis ko pa din. Ang dami kong kamatis tinanim eh. Oh, tignan nyo naman. Hmm. Tignan nyo yung bunga. Yung iba, hindi kasi na nakikita dahil green. O, tignan nyo yung mga kamatis ko, oh. Mga cherry pa naman to. Hmm. Hmm. Bunga everywhere siya, oh. Hmm. Hmm, diba? Hmm. Alam nyo, mahilig akong mag mahilig ako kasi talagang mag ano eh, magtanim-tanim sa totoo lang. Mahilig na mahilig akong mananim ng mga gulay, halaman. Nung nasa Pinas ako, nung nasa Laguna ako, ang dami ko ring tanim na gulay dun sa sa likod ng tinitirhan ko. Kaya lang hinabas, hinabas ng mga bruha. Tapos pinalayas ako. So, napadpad ako sa magandang buhay. Yun yung kapalit ng aking sama ng loob. Ito yung kapalit ng sama ng loob ko noon. Magandang life dito. O di ba? Pag inaapi, lalong lalong inaano ni God, tinataas. Hooray! So, <laughs> pasok ko na yung aking putura-tura kay mag-dinner na kami.